Panahon na siguro na silipin natin ng maigi, baka kinakailangan na nating eh, isantabi yung K twelve program.
Mhm.
Sapagkat uh, napatunayan naman yan, noong nineteen ninety-nine pa lang, doon sa tinatawag na TIMSS, yung Trends in Mathematics and uh, Science Study, may survey eh. Of the thirty-eight countries, sa math at science, pang thirty-six na ang Pilipinas.
Mm, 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 mm.
Kulelat na tayo.
Mm, mm,
In-enforce natin yung K twelve noong twenty thirteen, I believe. Nagkaroon uli ng survey, yung Programs in International uh, Student Assessment o yung PISA. Yung Pilipinas, sa pagdating sa reading, of the seventy-nine countries surveyed or assessed, pang seventy-eight tayo. Pagdating naman sa math, of the seventy-nine countries, seventy-nine tayo.
Mhm.
Pagdating sa science, of the seventy-nine countries, seventy-nine din tayo. Fast forward to twenty twenty-two, kulelat pa rin.